Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Meron po tayong wawiring dito mga katornikels, spaghetti pababa. Eto oh. Eh, nanida na, kasura na. Oh, yan oh mga katornikels oh. Yan oh, yan oh. Nandun po yung ano niya mga katornikels, yung tinatago nilang relay, nandun sa sulok. Ayaw na pong gumana yung ano niya mga katornikels, yung kanyang busina. Yan. Ayaw na pong gumana. Ayun oh. Yan mga katornikels, ayaw nang gumana. Ipapariwiring ni boss manager ang kanyang spaghetti pababa. Ayan, ginawa nilang speaker. Ilagay nila pang speaker po mga katornikels.
Bola lang yan.
Ayan. Tingnan nyo mga katornikels. Tapos wala pang relay yung ano niya, direkta, yung mini driving light. Ito yung gustong gusto ko mga katornikels.
Hindi totoo yan.
Pag ganyan, no? Okay mga katornikels, re-rewiring natin. Tara na! Tirahin na natin! Baka tirahin pa ng iba! Let's do this! Yan mga katornikels, nabuksan na natin yung spaghetti pababa. Ito mga katornikels, nakalawlaw pa yung bayag niya dito. Yan. Ito. Ito yung pang speaker na wire mga katornikels. Yan. Aayusin natin yan mga katornikels. Papagandahin natin yan.
Pwede na!
Okay mga katornikels, tara na! Baka tirahin pa ng iba. Let's do this!
Two thousand years later.
Okay mga katornikels, ito po yung mga spaghetti pababa. Ngayon po, aayusin na natin. Natanggal na po dito lahat mga katornikels. Yan. Tinanggal ko na lahat. Babalik natin yung stock. Tara na!
Two hours later.
Okay mga katornikels, nakabalot na natin tong ano ni boss manager. Tong relay niya, yan. Binalot na natin mula ulo hanggang paa. Nung bisa ka magbigti, gamitan mo inyo. Oh. Ay, tanida nakalinis na. Okay mga katornikels, M O C C ang ating gagamitin, oh. Wasari, oh. Kasi yung sa kanya, M O D. Okay mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, nainang na natin to. Ayan. Alam mo naman, malinis tayo gumawa ng ano mga katornikels. Iinangin natin, tapos babalutan natin siya ng dahon ng saging. Ayan, oh. Hi, gana sa lesena po nga. Tara na! Okay mga katornikels, ito po yung paglagay ko ng busina. Lalagay nyo po dito yung busina mga katornikels. Huwag na po kung saan saan dito. Dito lang. Magbutas lang kayo dito mga katornikels. Ayan, oh. Yan, tapos lagay mo dito. Pantayin mo dito mga katornikels. Ayan siya.
Yan, tapos yung isa nandito mga katornikels. Yan. Magbutas po kayo sa taas doon. Kitang babo po nga ita. Barenan mene, gini oh, ita oh, ita oh. Ito tang kain na, oh, ne. Itang tornikels na kita ne. Pakalaw yung melo ko. O yan oh. Tapos lalagay natin yung ano niya dito mga katornikels. Hindi mo magagalaw to mga katornikels, tong stock niya. Tingnan nyo mga katornikels ha. Sige, tara na. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, ito po yung stock niya mga katornikels. Oh. Hindi man po nagalaw dito sa pwesto niya. Yan. Hindi po babangga yan mga katornikels. Utak lang ang babangga.
What?
Ayan mga katornikels ha, nakasabi dyan oh. Ang katibe na po nga oh. Hanggang magsambarak-sambarak ka Kenny oh. Hanggang sa may Kiko Machin oh. Yan oh. Yan, matibay yan mga katornikels oh. Yan. O sige mga katornikels, i-wiring na natin. Tara na! Okay mga katornikels, inangin na natin. Inangin mo yung mga bawat bawat suglungan ng mga katornikels. Then suglungan, paninangan mo lo. Okay mga katornikels, nalagay na natin lahat. Yan. Ayan mga katornikels oh. Ayan. Ayan mga katornikels. Yung pagka-wiring natin. Yan. Hanggang dun sa lalam. Yan, magkasama yan mga katornikels. Ayan oh. Yan. Testing, testing. O mga katornikels ne, kasi kana ne po nga. Tanida na, pagawa na ka na, nano ka po. Tara na! At okay na mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye!